Hello, magpakain ako sa aking apo.
Mama.
Huwag na magmama muna kasi kakain muna tayo. Mamaya lang, dede. Kanin? Mm. Kakain kami. Ulam namin gulay. Cute. Wala nang sabaw. Sabaw lang kailangan nila. Walang sabaw. <laughs> Habulan kami mag, pag kumakain, habulan. Nanonood kasi sila ng, alam mo mga kapaksiw ngayon, ang mga kabataan mahilig na manonood. Tingnan mo naman mga kapaksiw. Hmm. Nood, oh. Hmm. Ayan naman ang ate.
Ah.
Ah, di ba?
Ah.
Grabe mga kapaksiw pag kumakain sa habulan. Kung saan-saan kami makakarating para lang kumain. Pepton!
Lola, ano yan? Pansit?
Ah, wala. Gulay lang. Ulam namin.
Sabi pansit.
Opo. Gulay lang ulam namin.
Ay, ano pala ganito?
Malagyan niya ng ano.
Hindi lang.
Ng ano, sabon. Ano ba yan?
Hmm.
Hello.
Hey! Hindi ako yung
Ay, nako mga kapaksiw.
Hindi kumakain ka pa, tataas ka.
Grabe. Pagka, di, pagkatapos kumain, akit siya sa taas.
Ayaw ko na.
Ay, hindi pwede. Wala ka pang nakain. Hmm, dali. Pati si Peter, antok na to eh. Oh, di ba? Kain silang lahat. Dalawa-dalawa.
Alabacho!
Ulam nila mga kapaksiw, ano lang. Sabaw lang ng gatang gulay. Simutin ko yung gatang yung sabaw. Sarap kasi. Ako nagluto nito kapaksiw, masarap. Sarap yung luto ko talaga. Kahit paksiw na isda, masarap. O, dali na. Kain na. Kain na ang mga babies ni Lola. Sarap ng ulam namin. Mm. No. Not yet. Mm. Tay? Ha? Ano man? Dili dahil pwede?
Mm, nom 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 nom. Lola!
Wait, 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 wait.
Hello! Nabala ang lola! Tinawag ni Lolo. <laughs> Tinawag na ako ng tatay ko. Ngayon lang ako dumating. O, sige na. Ngayon si tatay. Walang oras, walang ano. Pag kailangan ka niya, tatawagin ka talaga mga kapaksiw. Sige na. Sige na. Last na lang, last. Last na lang. Hmm. Okay. Crypto na lang. Itonton! Itonton! Galing naman ng baby ni Krypton, uy. Ang galing kumain. Inom ka tubig. Kuha ka water doon. Ano na?
Mama.
Mamam. Kuha muna ako tubig mga kapaksiw, ha? Abi, ano ba nangyari sa'yo? Ano na? Nag-burless ka na? Hmm. Hmm. Yan. Tapos na na silang kumain.
I.